Ayun guys, dito tayo sa K C R B ko na sa ano to?
Taguig, Taguig.
Taguig C six, pa C six guys. Ito yung pangarap namin.
Eh.
Famous.
Pahiwas. one sixty-six.
Famous.
Aray.
Solid. Pwede natin tayo dito. White. Napa, naangasan ako dito guys. Ang gas niya one hundred sixty-six.
Ika-cash yan, ika-cash.
Cash ipon tayo mga kapares.
Hey.
Hindi masamang mangarap. Sipag lang, samahan ng sipag at dasal.
Roxy, wala pa si ano? Yung credit daw sana.
Kuha na kayo motor guys. Yung Honda Click na bagong labas guys.
Anong oras ba yung Z M?
Honda Click.
J T ang ano ngayon eh.
Guys, yung gas ng Aerox one twenty-three lang oh. Aray ko. Ilan po? Nandito tayo sa
Okay, sabi ko, Kiko.
Keiko. Okay. Ayan. Sipag lang.
Ayan. Power.
K C R B ko. Yan.
P C X.
C six.
P C X.
Kaya. Ano apply mo?
Home credit.
Ganda.
Gagawa na ulit yan basta ano na A D B na. Gawa ng yung attachment hindi makita kahapon.
ninety-five thousand guys. Pang negosyo. Ito naman ninety-two. Sniper one forty-five. Mahal na pala ng sniper ngayon. No? Dami yan guys oh. Ah, boss, pili ka na boss.
Honda Click lang. Sapat na.
Yun oh. Alin ba napupusuan mo dyan? Itong blue?
Ubus oh.
Aray ko. P C X guys.
Ito sana. Sakto na sa akin eh.
Tayo ng A D B white.
Ay.
After ano five months.
Uy. Ang ganda ng hiwas.
May A D B one sixty ka na, one six, one sixty-six thousand.
Hmm?
Um, may discount kaya P W D dito.
Bali one sixty-seven.
Solid guys ah.
Pang rough road. Hey, sipag at tiyaga lang tayo guys. Maabot din natin mga pangarap natin. Uh, kay Servico dito sa sa Taguig. Himas lang muna, himas. Masakit sa bulsa oh. Kaya himas lang muna. Soon, kakabili rin tayo niyan guys. Dasal lang. Kay Servico, yan na yung unit. Kay Boss Gerald, kay Foreman. Kinakabit na. Ah, four. Ayun, na-click na si Foreman guys. Oh.
Wala pa.
Four.
Kung sa brake, kahit saan po, kahit kabila. Yan sir, medyo mapapansin mo, gas sa umpisa. Ilang segundo sir, mamaya kakapit.
Sana all four.
Yan. Tapos, pag side stand sir, mamatay po yan ha. Hindi nyo rin siya mai-start. Mm. So, safety features po ni ma'am. Ganun lang siya sir. Tapos, engine. Wala ko ng helmet sir. Ito sir ha, madala ko lagi. Pwede mo siya ilagay dito. Ito, ganun. Tapos rules natin sir. Screwdriver lang sir para pangbukas ng spark. one liter na unleaded nilagay ko sir. Mm. Kung gusto mo premium, pwede naman. Pwede. Ah, depende na rin sa'yo. Wala ko na helmet.
Idol, shout out. Sa iyo walang helmet. <laughs>
Yung sa kumpare ko, pinapalitan niya yung buhok. Nasa six thousand daw gastos niya.
Poro.
Dito niya ninagawa kay Sentro na
Gamitin mo.
Ha?
kasi kinuha niya yun sa ano.
Kuha kayo dito motor. Kabraan yung motor si si ano, si Foreman guys. Ayun si Por oh. Ano yan? Ngiting tagumpay si Por. Sana all Por. Yan lang yan guys sa papuntang C six. Yan, service. Ano yun?
Service road. Ay, kay Servico, kay Servico.
Service road. Kay Servico guys, shout out kay Servico, kuha kayo. Pwede off credit, off credit. Pauwi na kami, let's go. Ano ano? Ni Foreman guys.
Full tank agad daw. Full tank yan, four. Full tank.
Full tank, full tank.
Full tank agad. Kaunda click na si Foreman guys, oh. Pina-full tank agad ni Foreman ah. Malupit ka, Por ah.
Para ano, wala nang gas-gas.
Tipid ba yan, Por? Tipid sa gas?
Tipid to, sabi, tipid.